Marami ang nagtatanong kung bakit mula pa nung day 1 hanggang sa ngayon ay tila ba paunti-unti lang ang paglalabas ng mga pasabog ng kandidata nating si Chelsea Manalo sa Miss Universe 2024. Huwag na tayong magtaka dahil kasama pala ito sa bagong strategy na ginawa para sa kanya ng buong Team Philippines. Kung dati sa panahon ni Pia Wurtzbach ay gumana ang strategy na Know When to Peak, kung saan nagpapasabog lang sa mga mahahalagang event kagaya ng preliminary at finals night, sa panahon naman ni Catriona Gray ay gumana ang strategy na Everyday Peak, kung saan araw-araw ay may pasabog. Sa kasamaang palad, ang mga game plan na ito ay hindi na gumagana sa ngayon, lalo na't bago na rin ang nagmamay-ari ng Miss Universe organization. Ibig sabihin, bago na rin ang hinahanap nila. Kaya makikita natin na ibang atake na ang ginagawa ni Chelsea sa Mexico. Pwede natin itong tawaging Peak Gradually, kung saan mula day 1 hanggang sa coronation night, unti-unting lumalakas at unti-unting naglalabasan ang mga baong pasabog ng ating kandidata. Kung papansining mabuti ang outfits and styling ni Philippines, makikita na habang tumatagal ang kompetisyon, paganda siya ng paganda, maging ang aura niya ay palakas ng palakas. Kung nung mga unang araw ay pangiti-ngiti at pakaway-kaway lang siya sa media, ngayon ay unti-unti na niyang pinapamalas ang kanyang pasarela, pati ang pag-ikot. Sa ganitong paraan ay unti-unti rin siyang napapamahal sa mga Latino sa Mexico dahil hindi siya nagmumukhang atat na atat makoronahan. Sa katunayan, nakikita natin na nagwo-work na ang strategy ito ni Chelsea. Mula sa 26 spot, biglang bumulusok paakyat si Philippines sa 7th spot sa hot picks ng Mexican pageant page na Club MX. At kung magtutuloy-tuloy na gumana ang strategy, siguradong mas tataas pa ang placement ni Chelsea sa mga hot picks. Kung ikaw naman ang tatanungin, tama ba ang bagong game plan ng Team Philippines? O mas magandang ngayon pa lang ay ilabas na nila ang lahat ng baong pasabog sa Mexico? Put your comments below. At upang maging updated ka sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.